Hello, mga kaganap, adi na liwat an iyo danggab nga hikaganap nga mahami sa kamera, ha personal, super duper kara. <laughs> Kay nakakita na liwat kamo hin bag, maaram na kamo kon makain hikaganap. Manmamatron na liwat ha kauswagan kay imbita hiya an Hermana Mayor na hi Ma'am Nelay. Pinanul-ot ni kaganap an mga proteksyon para hit kapaso kay mapapaso talaga it panahon. Pero waray nagpaperde ta ini nga akon sangkay nga hi Adams. Wow, an Adams nga dida han movie. Bryan Adams. <laughs> O di kay Adam's Apple. Tahala, magbiyahe na kita bisan nauudto at kapaso ba daw it kalibutan, Ginoo ko, sanglit. Ngadto na kita ha Barangay Kauswagan, MacArthur, Leyte, nga nagtatarapo na it mga parapanmatron. <laughs> Way back 3 years ago, no, mga kaganap, diri gud sugad kadamo na yana it mga parapanmatron, unlike before. Amo naman la ini nga mga nawong it nagpapabilin nga mga parapanmatron tungod nga <laughs> mga sikat na ini hira yana. <laughs> Ayan, nag-pray over muna kami ni Angel nga diri kami mawitrikan, kay intalon damo-damo nga mga tawo it amon ginkakatapo, diri na makilala. So sanglit, be aware, beware kita, mga kaganap, kay bangin kita mawitrikan. <laughs> Adto naman hi Angel kay di na niya matiis, nagpapansin na hiya didto han amon hermana mayor nga sangkay, kay gusto na gud niya sumakob kay gingutasan na gud hiya it gutom kay waray gud hiya namahaw. <laughs> Adto man, oh. <laughs> So, dinhi, mga kaganap, patiently waiting kami nga may-ada matapos pagkaon kay intalon nagbubugiot didto ha sulod tungod nga kadamo-damoan gihapon an mga mamamatron hiton dida nga balay han Hermana Mayor. At ayan na nga, lumabas na rin si Ate Nela, yan niya ka-white, mga kaganap, siya yung Hermana Mayor 2024 dyan sa Barangay Kauswagan, MacArthur, Leyte. Usa iton hiya nga business manager, damo iton iya mga business ngan makasi-kasi iton, mga kaganap, mayor pa iton hin danggab ka makasi-kasi. <laughs> Ay, aba daw ngahaw, di gud man ako mapalugi pagpila. So sanglit, duha ton dida nga plato an akon ginkuha, kay nadiri na ako magbabalik-balik hit buffet kay makaarawod pagpila intalon. Tugad ako kadiri halata nga gutom, mga kaganap. Balitaw, mga kaganap, it usa hiton para kan Chercel. Kay hiya it nag-video, bangin ig-delete ini niya nga video. So sanglit, duha an akon ginkuha for him, di ba? So shout out nga an mga catering san Palatoy Caterings, dida nga nasiring hira nga nagturutarapo na la kuno kami nga tanan nga mga bungon, pirmi na la kuno kami nira nakikit-an. Normal, kay amo ini it mga sinisiring niya, mga ganap. <laughs> Aba daw, mga kaganap, kay diri basta-basta an amon ginpwestuhan, kay didto kami nagpwesto han may aircon, diri la harumamay. Thank you so much, Ate Nelay. Maaram ka gud nga mga nagbabarasa, naghuhurulos na kami hit amon balhas. Baga na kami mga kabog or mga danggab ba ini.
<laughs> Baga nakauro gud kami ngada, mga kaganap, han kuryente. Kay pinaura gud kami talaga ni Ate Nelay. So, sanglit Ate Nelay, more blessings talaga ha imo ng bonggang-bongga. Mwah! Present gihapon, mga kaganap, an akon patod nga hi Kuya Ryan yan naka-black kasi nga performer siya dyan, singer siya dyan, at the same time MC ng bonggang-bongga. Raketera gihap ini nga akon patod. Kung gusto niyo kuhaya nga wedding singer o ngatanan mga klase nga mga performances, kayang-kaya yan ni Kuya Ryan. Si Kuya Ryan pa ba? Di ba? Present gihapon, mga kaganap, an Team General Luna. Labi na nga akon urupod nga hi Lester Bermoy, and of course, adi gihapon hi Mark. Mga naboring ini diha ira pamilya, ira balay. So, sanglit namatron na la gihapon ini hira. Aba daw kay didto gihap hira pagpwesto han amon pwesto kay mga pinapasuan gihapon. So, the more nga nagpaso an amon environment, pak. Igfa-flash ko ini, mga kaganap, nganhi an Facebook page ni Lester kay usa gihapon hiya nga vlogger from General Luna. Alayo na la ako, mga kaganap, kay may mga kamraw man kamo. Please la, i-follow, support local, Ginoo ko. At naman kay baga nawating-wating na hi kaganap, oho, baga nandanggab, nakig-wine toast hiya an iya urupod nga hi Lester. Ito nga naka-yellow, mga kaganap. Amo to, mga kaganap, niyo ig-follow ha, ig-flash ko nganhi ngan ig-ko-comment ko ngadto it iya name para kamo makag-follow ha iya. Super inggit na naman si Angel. Naloka gihapon ako, mga kaganap, kan SK kay hiya ini nag-video. Super tutok talaga hiya an akon nawong, gin-zoom talaga ng bonggang-bongga. Nakikita it balayan hit bukot. <laughs> Anyway, thank you so much, SK Lorega. Isa ka talagang masunuring bata at dahil dyan, deserve na deserve mo talaga ang iyong position. Charot! Mwah! Adi na, mga kaganap, nakatawa gud ak dinhi nga portion. Kay ini hi Angel, diri ako maaram kun amlan Hermana Mayor ba ini hiya, kay natalbugan niya it Hermana Mayor it iya sul-ot. Oho, oho. Or amlan manager ini hit catering. Kay <laughs> baga multitasking naman ni Angel. Natuyaw, nalisang kay may-ada mga kabuguyan nga umulpot nga mga pogi kuno para ha iya. Kay mga pogi ba daw, mga kaganap? Charot. So sanglit, lisang-lisangan gud ngada hi Angel talaga pag-entertain. Pero maaram ako talaga kan Angel, mabuliniganon talaga ini hiya kay best in hospitality management baya ini hi Angel. So sanglit, iya talaga na-apply kuno it iya ngada pinag-aaralan. So sanglit, nasiring hi Jercel nga OJT na kuno ito niya. <laughs> Di ba? Mamay ka hiton, lisang-lisangan gud talaga hi Angel. Tinalbugan na talaga niya it Hermana Mayor. <laughs> Ate Nelay, gintalbugan ka na talaga ni Angel, oho. Dinhi nga time, mga kaganap, kahuman ni Angel pag-inom, sumumsom hiya hiton nga ribs nga prinito. Duro nam tawa iton dida, kay waray iton niya kitaa an ribs nga ginkibkiban na iton ni SK. <laughs> Agi, Ginoo ko, so Angel, baga la kamo nagharukay ni SK. <laughs> Kay nakibkiban nimo an iya kinibkiban. Pero iya la gud ginduroy, mga kaganap, kulang na la iya paglamyon tunlon iton nga ribs. Wow, an pag-ayo ni Angel. Arte pa ba kuno hiya? Nakaon ngani kuno hiya Hin. Syempre, mga kaganap, as requested by Hermana Mayor, pinakanta kami niya. Nag-intermission number kami ngada ni Jercel, kumanta kami. Ngan of course, waray gihap ako magpaperde, mga kaganap. Kumanta ako ngada hin Leron, Leron Sinta, Nasaan Ka Na? <laughs> Waray la gihap kami ngada pag-iha, mga kaganap, kay magpapa-fresh kami para hit kasuntingan liwat kay Dispiras. So, dinhi na la kutob it akon vlog, mga kaganap. Thank you for watching. Please do follow my page, share, react, heart, and of course, support local artists. This is your one and only kaganap saying bye and mwah!